Isa pala to sa mga nilabanan natin Pag-ibig foreclosed property noong nakaraang 2023. Isa to sa napakadaming nilabanan natin Pag-ibig bidding pero natalo tayo. Medyo natutuwa lang akong i-share ito sa inyo ngayon kasi hindi lang dahil may matututunan kayong lesson, no, sa nangyari sa akin dahil may kapalpakan akong ginawa dito, eh dahil may kakaiba din nangyari sa akin dito. Ganito kasi nangyari dito. Kasi nung unang bidding nito is 2.3 million yung starting bid price. So lumaban tayo, kung di ako nagkakamali, nasa 2.7 yata or 2.8 yung presyong nilagay ko doon. After ng mga isang linggo, nung nalaman nating natalo tayo, syempre medyo nalungkot ako. Tapos yun, after few months, nag-move on na ako. Nagulat ako, lumabas ulit tong property to sa website ulit ng Pag-ibig. And since gandang-ganda talaga ako sa property na to, kasi medyo malaki siya, nasa 428 square meter, tapos 2.3 million yung starting bid price, eh, at malapit pa pala yan sa mga commercial area, eh talagang nagustuhan ko to yung property na to. So ginawa ko, tinawagan ko agad yung Pag-ibig. Sabi ko, baka pwede tayong makasali ulit, pwede naman daw. At tinanong ko kung bakit hindi yun nakuha. Ang sagot lang nila is possible daw yung unang nanalo dito is umatras or hindi talaga totally naki-operate. O kaya naman totally na-cancel yung bidding at that time. Hindi ko sure ha, pero basta bumalik lang ulit to sa website nila. This time, dinagdagan ko ulit yung bidding price ko noon na 2.8, nasa 3M na siya mahigit. Dahil sobrang laki na nung binigay natin, nanalo na tayo sa wakas. After a week, tinawagan tayo ng Pag-ibig. No? Hindi naman sinabing nanalo tayo, pero ako alam ko nanalo na tayo kasi nga tinawagan na tayo at that time. Kaso tinatanong asan daw yung ID ko doon. Sa sobrang taranta ko, no, nung araw na yun, no, ang nakalimutan ko pa is yung copy ng ID ko na may tatlong pirma. Kailangan kasi yun. Nakiusap ako ng ilang beses na baka pwedeng ihabol ko na lang, hindi pa rin ako pinayagan. Ayoko na lang talaga magsalita. Although, syempre, kasalanan ko yun, no? Kumbaga, I take responsibility sa kung anong kapalpakan nangyari dito. Pero ganun pa man, yung mga ganun dapat na mga bagay, eh, nagagawa na dapat ng paraan. Since sure buyer naman ako at pupunta na ako sa office talaga nila. Nakakalungkot lang talaga at that time, hindi natin nakuha. Pero ganun pa man, syempre, big lesson pa rin sa akin na next time talaga is hindi ko nakakalimutan yung ID ko. At ganun din sa inyo guys, kung mag-apply kayo ng mga ganitong Pag-ibig foreclosed property, kung gusto nyo talaga, eh huwag nyo kalimutan yung kahit yung mga maliliit na requirements tulad nun.
Pagkakaalala ko kasi yan, dumaan pa tayo dun sa office natin sa Kikaw Sugar
para makiprint, at sa dami ng ipiprint ko, nakalimutan ko ilista yung ID na yun. Hindi ko ma-explain guys, pero ito na yata yung sa mga property parang di talaga ako nakatulog na ilang araw, no, dahil sa pagkakamali ko na yun. Paulit-ulit ko parang sinisisi yung sarili ko. Pero later on, medyo nag-sink in na rin sa akin at naisip ko na kung dumating rin din pala sa akin yun or nakuha ko yun, siguro may mga iba akong deal, no, na hindi na nag-succeed. Kasi syempre, pag kinuha ko yun, hindi na ako magpo-focus sa iba. At after na may nakuha ko naman ako na iba pang property na nakita natin at mas maganda pala talaga doon.